Yung mga nangyari po sa Game 4, Kabola. At dito nga po yung Kabola, alam naman natin, lumamang na po ang San Miguel Beermen 3-1 at they are about their one win away from stopping the grind si Jojo Lastimosa. So mga hindi pa nakasubscribe, pakipindot naman po yung subscription button. So let's start po, Kabola, with the reality, Kabola, with the statement, Kabola, nga ni Coach Jojo Lastimosa. Una kay Jericho Cruz. Parang bastusan eh. Di naman dapat ganon. Lahat naman tayo naglalaro ng basketball, but he was showboating, sabi niya, Kabola. And of course, we did saw the video, Kabola, there sa last few seconds na, yeah, Jericho Cruz did do some showboating. Then tinuloy pa ni Coach Jojo. Sabi niya, "The guy has his problems. I know he has problems," Kabola. Kasi magkasama na daw siya dati sa NLEX, Kabola. Now si Jericho Cruz naman, nung natanong siya about it, Kabola, "Wala talaga akong alam," sabi niya. "Promise. Wala akong problema kay Coach Jolas. Kilala ko naman siya at kilala niya ako." So yun po yung statement niya, Kabola. And in regards to this, Kabola, in a way, nakakapagtaka nga naman talaga, Kabola, di ba? Kung bakit ganun na lang po, kumbaga, nasaktan si Coach Jolas. Parang ngayon lang active in speaking against this. Unfortunately for Coach Jolas, Kabola, is also known, Kabola, as one of these showboaters, Kabola, during his time. So marami yung, kumbaga, yun yung binabanat sa kanya, Kabola. Bakit ngayon sobrang against siya sa showboating, sa pagyayabang, Kabola, pag-aangas? Eh nung time niya, Kabola, isa siya sa pinakamaangas na player, Kabola. Now, mas malala pa yung sitwasyon ni Chris Ross, Kabola, na mas funny na naman to, Kabola. Di ba? Kasi si Chris Ross, nilapitan niya, Kabola, itong si JP Erram, Kabola, and in a way, Kabola, kinomfort niya, <laughs> Kabola. Ito hindi rin nagustuhan ni Coach Jojo Lastimosa. <laughs> Nag-comment din siya, Kabola. So, at this point of time, di na natin alam kung sa anong nangyayari kay Coach Jojo, Kabola, di ba? Kasi you can be sure, Kabola, that Chris Ross is really <laughs> just comforting JP Erram, Kabola. And then, of course, nag-explain si Chris Ross, Kabola, stating nga po that kino-comfort niya lang si JP Erram. And ang masakit yan for Coach Jojo Lastimosa, Kabola, even JP Erram, Kabola, admitted, Kabola, na walang issue or okay sa kanya actually yung ginawa po ni Chris Ross. So nakakatawa talaga, Kabola, kung anong pinuputok po ng butche ng isang Jojo Lastimosa, Kabola. Pero sa palagay ko, ang possibility pa po dito, Kabola, is that ito nga pong team, Kabola, ng nitong TNT or especially itong si Jojo Lastimosa, they are trying, Kabola, to throw some mind games. Maybe last ditch of mind games against the San Miguel Beermen, Kabola. Di ba? Kasi nga po talaga nasa corner na sila eh. One loss away na sila, Kabola, from failing to do this Grand Slam, Kabola. Dito muna tayo sa comments po ng mga fans, Kabola.
Pa-shoutout Sir Ronald Berbosidad, and then sabi po ni Nolan Sulit, malaki masyado sahod ni Dwight, pero kaya yan sa mga big teams. Of course, that is the big question mark regarding Dwight Ramos, Kabola. Kasi nga po, yun nga, sure yan, di ba? Kasi nga po, malaki ngayon yung sinasahod niya sa International League. And he is actually, of course, kumbaga sulit yung pinapasahod sa kanya. So, ine-expect niya rin, Kabola, kung hindi man matapat po ng sahod dito sa Pilipinas, eh malapit-lapit doon. Unfortunately, yung po maximum po ng PBA, eh malayo dun sa sahod niya, Kabola. So, anong mangyayari dyan? Of course, kaya bang tapatan nyo ng Rain or Shine, Kabola? Alam naman natin sa Rain or Shine. Example lang ng Rain or Shine, ha? Maximum lang din talaga yung offer nila, Kabola. Pero, di ba? Malay natin, di ba? Malay natin. They can also go there, Kabola. Now, speaking of Rain or Shine, Kabola, they just made one of their most stunning signing, Kabola. I think this is their most stunning free agency signing talaga. They just signed Stanley Pringle, Kabola, who became unrestricted free agent. Di ko alam kung anong ginawa po ng Terrafirma, pero naging unrestricted free agent si Stanley Pringle, Kabola. So, available niya siya for signing and they strike. And nakatawa pa dito, Kabola, ito pa daw talaga yung agent pa ni Stanley Pringle na lumapit sa kanila. So, I'm not sure, no? Kung bakit po atat na atat na pumunta si Pringle sa Rain or Shine. Maybe he wants to prove himself, di ba? He wants to prove himself in an independent team, di ba? Kasi nga po, ang nilalaroan niya all throughout is SMC team. So, gusto niya siguro i-prove din kung anong magagawa niya po in an independent team. Baka ba, sa game mo, okay ba itong signing po ng Rain or Shine? Comment na po. So, ba?